Dalawa katao ang sugatan matapos bumangga ang isang pampasaherong bus sa isang bahay sa Purok 2, Barangay Daguit, Labo, Camarines Norte, pasado alas 3 ng umaga noong Sabado. Ayon kay Police Major John Villafuerte, hepe ng Labo Municipal Police Station, binabaybay ng bus ang daan patungong Daet para ipasuri ang sasakyan. Biyahe din daw sana ito patungong Maynila. Pero ayon sa hepe, hindi mechanical malfunction ang sanhi ng insidente. Nakatulog daw kasi ang driver at kanyang konduktor sa biyahe.
Nangyari po, ito pong kuwan ng Superline, papunta po ito ng supposed to be ng Manila, kaya lang po dahil nga nagkaroon daw po ng mechanical trouble, binaba po nila yung kanilang mga pasahero at inilipat po sa kabilang sasakyan para matransmit po papuntang Manila. Eh, so happen po, nung pabalik na po itong Daet Auto Express, at para kumpunin po ito dito sa Daet, sakay lang po nito ay yung driver at saka konduktor. So dahil na pabalik na po sila galing ng Santa Elena, umikot po sila, siguro po dahil madaling araw na rin, dahil sa pagod na rin itong dalawa na to, ito po ay nakatulog. At nangyari nga po na ito po ay sumalpok po dito sa Barangay Daguit po kahapon.
Sugatan naman sa insidente ang dalawang matandang magbayaw na nasa loob ng nasalpok na bahay.
Kaya ang dinala lang po sa ospital ay yung babae na 50 years old saka isang 60 years old na lalaki. Yung pong babae, may tama lang po ito dun sa ulo. Tapos yung naman pong lalaki ay medyo sumasakit po yung dibdib, kaya po dinala po ito sa pagamutan.
Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga nagmamaneho na siguruhing nasa tamang kondisyon ang katawan at may sapat na tulog bago bumiyahe para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.